Hi guys! Good morning! So dito tayo ngayon, uh, mag-prepare po tayo ng aroz caldo na lugaw.
Walay kan hindi Jila.
Ha?
Walay kan. Hindi ko mabusog ada day magluag ko.
Arroz caldo. <laughs> Aroz caldo po tayo. At first time kong gagawa ng aroz caldo natin. Ang main, ang mga ingredients natin ay may bawang, sibuyas, ginger, at syempre hindi mawala yung pinaka nagpapasarap ng ating aroz caldo, ang chicken.
Asa mi nun Jila?
Ano ito? So by the way mga moms, uh, yung chicken ay hindi na po namin hinihimay-himay kasi mas masarap talaga na makain mo siya at ma-feel mo yung laman. Kasi kung himay-himayin mo, walang wala kang ma-feel. At ito yung ating pilet. Ayan yung ating pilet. So, gagawa tayo at ito yung ating kawa, uh, lagayan ng ano, lulutuan. So, ipapaino muna natin. Ay, oh. Ayan. Mm. At anong masarap kaya? Itong, ito na lang kaya ilalagay natin or yung isa? So, lalagyan natin na siya mantika.
Yung nag-ususok na oh.
At ito kami kanina kay Sissy May May kasi nga, nag-online selling kami ng kanyang mga business.
At saka yun yung mga ginagawa ng mga beauty queen, beauty queen ngayon.
Pa.
Nag-online selling. Si Miss Grand International sa C G Opiaza.
Oo.
Nag-online selling sila sa TikTok.
Nag-online selling. Sige, ano nga, di ba? Ay, yung mga international, ano nga ngayon, mga queen, nag, nag, ano na sila, nag-online selling na sila. So tayo pa kaya, di ba? So, ito ay gagawin po natin. Kukuha natin ng pot. Ayan yung ating pot. Mm-hmm. So ngayon mga mamshi, so ilalagay na natin yung mantika. Marunong ba magluto dito kag hindi?
Gaga, yun nga yung paborito ko.
Lutuin? Hindi mo marunong?
Ako pa ba?
Baka kasi hindi marunong magluto nito. So ako lang po ang magluluto. So ngayon, ilalagay na po natin yung ating, ayan yung ating ilalagay. Pakita mo ka dyan sa loob. O, ayan. At syempre, ilalagay na rin natin yung ating ito. Mm. At syempre, ilalagay na rin natin ang, ano muna natin? Palakasan muna natin konti. Mm. Diba? Ilagay natin natin yung ginger.
Ang daming ginger. Masarap kasi pag maraming ginger kasi maano siya, um, mapipil mo talaga yung anghang. Sa iba kasi konti lang naman yung ginger, sa akin kasi madami. At ilalagay natin yung pinagkuluan. Oo, diba? So ito na yun mga mamsi. So hahalo-haluin muna natin konti para mas masarap. Ito yung ano natin, o manok. Malalaki kasi. Masarap kasi pag manok, pag ano, makakain mo siya ng masarap. Ang iba kasi huhugasan muna natin itong ma, um, ano, huhugasan muna natin itong pilit. Yung pilit natin, huhugasan muna natin. Oh, ayan ha. At itatapon natin yung tubig. Mm. Diba? So, halo-haloin lang muna siya konti, mga ma'am.
Ano?
Oh, diba? Ilalagay natin yung pan, um, itong ating, ito ilalagay na natin siya. Mm. Tapos, halo-haloin muna siya konti. Para, ano siya, hahaluin muna natin. At palakasan natin yung apoy para ma masunog, gano'n. So, yan lang muna mga mamshi. So, dito lang muna tayo mga mamshi. Papakuluin muna natin siya konti. Tsaka natin lagyan ng tubig. Kaya, see you guys. Bye! Ano?
Lagi paluto kayo ang kuon. Siya lang siya ka ng toast ng kuan siya.
Sige na, ilagay na natin. Ilagay na itong kano. Sabaw. So, ayan na mga mamshi. Ilalagay na po natin yung tubig. Ayan, ilalagay na po. Ihurot na na siya. So, ubusin po na natin yung tubig. Ayan mga mams, habang makukulo po siya at maluto po siya. At lalagyan na rin natin yan mamaya konti ng um, bell, bell pepper ba? Oh, bell pepper. Ayan.
Capsicum.
Capsicum. Ayan.
Capsicum.
At mamaya konti ay maluto na po yan. So, ito na nga mga mamsi. Ilalagay na po natin yung Knorr. Ayan yung ating Knorr. So, halo-haluin muna natin ang ating um, ano, um, arroz caldo. Ayan. Para yung Knorr ay ma, ma, ano, ma,
So,
ano ba?
<laughs>
Ma-dissolve. Ayan ang mga mamsi ha.
matunaw siya ba?
Matunaw.
Matunaw.
So, ayan. First time ko kasi magluto ng ganito.
Mm.
So ito na mga mamshi ang ating um, arroz caldo. Diba? Shake muna natin siya ng bonggang-bongga. Kasi pag hindi siya isi-shake ay uh, ano siya, tawag doon, didikit. Mm. Ang ibang sarap. So ayan na si Bakang, kumain na po si Bakang. At ayan po yung ating ulam. At may sinigang pa po tayo. At may lugaw.
Sisi.
At ayan sila. Mm. Masarap. Anong feeling mo sa ano?
Kuya, dali na kuya. Mag arroz caldo ay kanang kuan.
Arroz caldo ko, Kang.
To be honest,
Arroz caldo.
one to ten.
Hmm.
three.
Ha?
Three.
<laughs> three daw.
Bakit three?
Ako gusto ko maging honest.
Bakit three?
Bakit three?
Mainit kasi.
<laughs>
Ah, walang kulang.
Mainit lang.
Mainit lang kaya three.
Ah, mainit lang.
Ito yung aking arroz caldo, guys. So, ikaw, tikman mo muna yung arroz caldo ko, Day.
Wait lang.
Oo. So, ayan, dito na nga tayo sa uh, bahay po ng ating nag-iisang Sissy Maymay o uh, Maymay Online Shop. Tayo mag-P P M at dito po yung kanyang uh, number sa mga gustong uh, bibili or gustong uh, uh, bibili ng mga product or items dito ni Maymay. Oo. So, papasok po tayo. Ayan po yung um, rug. Yan po ay rug ay malaki. May tag one, ay tatlo one hundred, may tag fifty, may one hundred, may two fifty. At ayan po yung mga solar niya. Di ba? Mumura talaga yung mga solar niya. At ito naman yung uh, kanyang mga kahoy na mga gamit. At ayan po yung nakasupot ay i, i, ano na po yan, i-deliver na po natin yan. At ayan po, marami pa po yan dyan. So guys, please, please, kung gusto niyo magbibili ng kanyang mga items, um, visit lang po kayo sa Maymay Online Shop or Maymay Sambas, excuse me. So ayan po ha. So dito na po tayo. Oo, titingnan muna natin yung kanyang um, mga items lahat. At syempre, ayan po lahat yung kanyang mga items. Ah, sa bodega naman ay pupunta kami doon sa bodega mamaya konti. So dito muna natin i-reflex yung kanyang mga uh, mga items. Ayan po yung kanyang mga solar, iba't ibang solar, may rug, may mga kumot, at may mga ano, mga kortina. At syempre, papasok tayo ngayon sa loob. Papasukin natin lahat yan. Ayan po yung mga solar ni, Mad ni Sissy Maymay. Ito yung rug niya. Dito naman tayo sa loob, papasok tayo. So dito tayo, yan po, dyan po nakalagay kanyang mga stock. Sa mga gustong mag-reseller na ano, na ibebenta nila din. Dito lang po kay P F lang po kayo lahat, guys. So good luck sa inyo and thank you so much and God bless. Bye-bye! Ayan po, bye-bye pa na po. Bye-bye, bye-bye, bye. Tambok.
Sabihin mo si Kuya,
Ano?
ilang kuan siya.
Ha?
So, yan na guys. Kakain na muna kami.
Yung may?
Ayan po si Bakang. Bakit ka din ang kinain mo, Bakang? Bakit hindi ka kumain ng arroz caldo?
Oh, yung may U F O.
Kasi rice ka talaga din, di ba?
Ito, gusto ko naman ito kasi madili ako mag- magutom.
Kaya nga eh.
Maglugaw.
Lugaw. So, ikaw, anong masasabi mo sa arroz caldo?
Yung may U F O.
Mamaya kasi lab, palaban tayo mamaya.
Relo pa man siguro to ba? Oh, dayon ka to may previous.
Mm.
So, dito na to kami guys.
Oh, kato.
So, kakain na kami.
Parang kulang siya.
Yung kutsara, hindi muna yon.
Okay lang ba yung ano ko, sisi, arroz caldo?
Yung totoo, sisi ha, bawal tayo kuan
Ah,
Mm.
dito.
sa lasa, tinuod, masarap. Pero sa ako at paratan kong konti. Kay ting low
Mm.
Ako kita.
raman kong sa sugar, lupod ko sa parat.
Mm,
Some score ni Sisi five lang.
Pero kung hindi man five, lami man
five lang. <laughs>
Yeah.
siya. Kay pilit man, so lami gud siya.
Ah,
Paratan lang kung para sa ko ang timplada, ubos gud kaayo ako ang
uh, oo.
Ah, five point two.
Kwanta. Kwanta. Pa, ako kay tabang ako ah.
So dito na nga tayo mga mamshi. So titikman na natin yung aking um, nilutong arroz caldo. Ayan po. Oh. Magkaiba po itong pagkaluto kasi sa Manila kasi iba ang luto.
Ano ba sa Manila?
May coloring na ilalagay nila o may ingredients nila na kulay dilaw, di ba, sa Maynila, lalo lalo sa Bicol.
Ah, okay, okay, okay.
Food color. Ah, nilalagyan nila ng coloring.
Oo, food coloring. So dito kasi sa atin, walang food coloring kaya hindi siya, ah, masasabi natin na ay, parang hindi tayo excited. Pero pag titikman mo siya at yung, yung luto natin dito sa probinsya, mag, andun pa rin yung lasa.
Lasang kuan talaga.
Gusto itong pangutan mo ganina kay Sisi.
Masarap pala.
Paano ba?
Di ba si Akuya ba buti siya single ka kuya no? Ah, single po.
Pero kung kwan ba, kung kwan Sisi, kung mag-asawa na siya, si, ano na, ano na yung kwan dito?
Kaya Kaya guys, see you, see you mamaya kasi doon kami sa
Katimbang. Katimbang mo.
yung aasawain niya, hindi katimbang niya po na.
um, ano mamaya,
Ah, okay. Ano?
sa ano ni Sissy Maymay. Kaya sa mga gusto mag-order kay Sissy Maymay, andyan lang po.
Pero hindi ka, hindi ka mag, hindi ka alis dito. Oo.
Mag-P M lang po kayo.
Hindi ka alis.
Bye!
Ang gusto ko kung mag